My babies. May sakit ang Coco namin. At si Mingming may sakit din. Pero gusto niya katabi si Coco. Sweet-sweet niya kay Coco. Lord, please, pagalingin niyo po sila. Bless all the medicines that they are drinking, Panginoon. Hindi sila gagaling, Lord, kung wala ng blessing. Look at them, how sweet they are. Kanina si Tamtam, tsaka si Kakay. Ngayon si Maika, tsaka si Coco. Thank you, Lord. Magaling na sila. Huwag mong mahawaan yung mga maliliit ko. Si Moiki, si Maya. Asan na yung maliliit? Ang sarap ng mga tulog nila. Si Tamtam lang. Napaka-sweet ni Maika. Sweet-sweet mo, Maika. Sama talaga pakiramdam ni Coco. Nagtatae suka. Dito yung tubig mo, anak. Love you. Hindi ako makatayo tuloy. Hindi ako makatulog maghapon. Inom pa kayo ng gamot mamaya. Antibiotic. Yung platelet nyo, inaano ko na huwag bumaba. Mamaya-maya kukunin ko si Kikay. Nasa kabila. Sarap ng tulog ni Kikay.